So, ayan guys, namimitik siya ng mga tricycle. Kung sa mga sa Marilaque yung mga big bike yung pinipitikan. <laughs> Siya po yung mga tricycle pinipitikan niya.
Kaya mga mga big Oh, di ba? Mga ganun dapat.
Ayun po, mga pitik-pitik. Abangan nyo na lang po sa Facebook page niya yung mga napitikan niya po, hanay. Hmm. No, inggit na naman siya sa love life ng iba. Kala mo talaga.
Hoy. Kaya tinitingnan ko lang yung na
O, di ba? Ang galing niya pumitik, guys, oh.
Labo ah. Isa pa, isa pa, isa pa. Pag-abang tayo ng ano.
<laughs> Seryoso yan, guys. Send GCash na lang daw po sa magugustuhan yung pitik. <laughs>
Send GCash.
Ayan na guys, yung tricycle, pipitikan niya na yan. Oo. Diba? Tara.